Tara, magluto tayo ng masarap na ulam at masarap na sabaw. Maghiwa muna tayo dito ng ating sibuyas, kamatis, talong, talong na jumbo talong. Sana all, jumbo ang talong. At itabi muna natin yan. Itong ating green beans. Kung wala kayong sitaw ay green beans ang gamitin nyo. Okra. So one-fourth lang ng aking nabili ang ginamit ko dito. Inalis ko lang yung ulo at dulo at make sure lang na nahugasan na natin yung ating gulay. Itong tarot, hindi itong ordinaryo na gabi ah. Kaso wala talagang available dito sa palengke. <laughs> At ang ating kangkong. Hiwa-hiwain na natin itong ating pork belly. Napakaganda naman ng pork belly kasi sakto lang yung taba at saktong-sakto lang yung laman. Magisa na tayo dito. Lagyan natin ng mantika. Igisa na natin itong ating sibuyas. Kapag ka medyo namula-mula na ay ilagay na natin itong ating kamatis. Gisa-gisa lang. Halu-haluin natin. At itong ating pork belly. O, diba? Ang ganda-ganda lang talaga ng pork belly na nabili ko kasi kompleto at pantay yung pagkakahiwa nila. <laughs> Lagyan na natin ng asin at paminta para naman malasa at masarap na itong ating mga pork belly. Dahil kapag ka yung asin ay nalalagyan na niyan tapos may sibuyas ay lumalabas yung manamis-namis na lasa. Lagyan at buhusan na natin ng tubig. More tubig, kapag ka more gusto nyo ng more water, ay ilagay na natin dyan. Takpan at pakuluan at make sure lang na chinecheck natin kung malambot na yung ating karne. Kapag ka hindi pa ay pwede nyo pakuluan pa additional na ilang minuto pa hanggang sa lumambot yung ating karne. Kapag ka malambot na yun ay maghiwa na tayo dito ng ating radish. Radish ang ating labanos. Tingnan nyo naman, jumbo naman talaga yung mga nabibili ko. Sana all jumbo tapos maputi pa. <laughs> Ilagay na natin itong ating gabi. Yung okra. Yung gabi pala dito talagang isang kulo lang, malambot na talaga to, unlike yung gabi sa Pilipinas. Itong ating iba pang gulay like sitaw, yung siling haba at talong na mataba. Halu-haluin natin tapos ay ilagay na natin yung ating pampaasim. Isang pack lang pala ng sinigang mix na sa gabi at isang pack din ng sinigang sa hipon. Mix-mix na natin. Sinigang sa sampalok pala yon. <laughs> Lagyan natin ng kamatis at konting asukal para naman manamis-namis na lasa ay matikman natin sa sabaw. Lagyan pa natin ito ng more paminta para mas masarap at konting patis pa. Nasa inyo, tikman-tikman nyo na lang kung gaano kaalat ang gusto nyo. So yung mga bula-bula niyan ay inalis ko muna. More on bula-bula po yan dun sa gabi at saka syempre sa ating karne. Ayan, pakuluan na natin hanggang sa mag half cook or fully cook, kayo na ang bahala. Sa pinakahuli ay ilagay na natin itong ating kangkong. So isang kulo lang yan, pwedeng pwede na. Pero kung meron kayong mga junakis anak ay pwedeng kulong-kulo dun sa ating kangkong or lutong-luto ang ating mga gulay.
Ready na at enjoy na natin itong ating masarap na masarap at mainit na mainit na sabaw ng sinigang na baboy na pork belly. <laughs> O diba, tawa pa lang ulam na. Sigurado ako mapaparami ang kain mo dito. Ang lambot-lambot lang. Enjoy natin itong ating sinigang na taba. <laughs> Kung nag-enjoy kayo, huwag mong kalimutan mag-follow sa ating Mommy K of Krish Kusina. Bye-bye!